Para sa ating mga ka-RSP, nagbabalak magbakasyon. Aba, may isang tourist destination sa Agusan Del Norte na maaari niyong bisitahin. At tiyak na mamamangha kayo sa ganda ng tanawin. Kung ano at saan ito, ating alamin sa report ni Rod Lagusad. Rise and Shine, Rod!
Maipakilala ang mga tourist destinations at maikalat ang ginhawang hatid ng turismo tulad ng pagkakaroon ng job opportunity. Yan ang layunin ng Philippine Experience Program ng Department of Tourism sa paglibot nito sa bansa gaya na lang ng pagpunta nito sa Cabadbaran City, Agusan Del Norte. Patuloy na pinalalakas ng lungsod ang turismo nito, gaya ng pagpapatayo ng viewing deck sa Barangay Puting Bato. Makikita mo rito ang magandang tanawin na talaga namang Instagrammable kung saan nagsisilbing background ang luntiang kabundukan. Dagdag atraksyon pa dito ang malamig na klima sa Cabadbaran.
We are committed to protecting and enhancing the surrounding ecosystem, ensuring the biodiversity that thrives here will continue to flourish for years to come. This project is about empowering our community, particularly the indigenous people in the area, to become sustainable and self-reliant.
Kasabay nito, kasama ng DOT ang National Tourism Organizations at regional stakeholders para makapagdaos ng business-to-business meetings.
We recognize that tourism development is one that should be equalized to all regions. We firmly believe that tourism has the opportunity and the capacity to provide economic advancement sa ating mga kababayan.
Anya, mahalaga ang ginagampanan ng lokal na pamahalaan para maipaabot sa mismong komunidad ang mga oportunidad na ito. Umaasa ang kagawaran na makapaglaan ng pondo pagdating sa tourism infrastructure para maging accessible sa mga turista ang lugar. Kasunod na rin ito ng una ng direktiba ng Pangulo na dapat suporta ng national government ang mga LGU pagdating sa tourism development. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.